Overtime tayo guys ng paglaba. Ayan, hanggang sa ngayon guys ay wala pa rin tulo ang ating gripo. Ayan, kaya ako'y nanabo na lang sa balon ng pinagpaikot ko dito sa washing. Grabe ang tulo ng ating gripo ngayon guys. Hanggang ngayon, maghapon na wala pa rin tulo. Kaya ito, hindi na ako nakatiis guys. Nanabo na lang ako sa balon ng ginamit ko rito sa pagpaikot ng aking damit. Hindi ko alam guys kung magkakatulo ngayong gabi. Kaya nananabo na lang ako ng pambanlaw sa aking nilabhan, pambanlaw sa balon. Tatabo na naman ako sa balon guys ng pambanlaw. Ayan guys, oh. Ganito ang gawa ko dito guys. Habang ako'y nagpapaikot, kinukusot ko pa yan. Dahil hindi kaya ng washing yung mga dumi sa mga laylayan, mga baraso at liigan. Kaya yan ay uh, kinukusot ko pa rin. Ayan, nakailang igib na ako guys sa balon. Punas tayo guys. Ganda lang punasan ko guys sa damit. Damit ko. Ayan guys, oh. Dahil ako ay walang ipunan ng tubig. Ayan. Ayan yung mga kaserola na yan. Ayan. Pinag-i-stockan ko yan ng tubig. Ayan na guys, oh. Ang aking napaikot. Ayan na. Ayan. Ito. Ayan guys, tinabo ko na lang yan sa balon. At ngayon, mananabo na naman ako ng pang ah, ng pangbanlaw. Ayan, oh. Ayan, yung mga kaserola na yan, puro tubig yan dahil wala akong istakan ng tubig. Dahil ang aking timba ay tatatlo lang. Ayan, oh.
Ayan, ito guys. Ito, napaikot ko na siya. Babanlawan ko na lang. Uh, may naririnig ako na eleven pa ng gabi ang tulo. Ay hindi pa sigurado yun kung talagang magkakatulo ng alas onse ng gabi. Uh, kaya magsisiguro na lang ako. Akin na lang, babanlawan ito sa balon. Iigib na lang ako sa balon. Overtime lang talaga ng paglalaba. Saka hihintay ng tulo maghapon, hindi naman tumulo ang gripo. Kaya ito, nanabo na lang talaga ako sa balon ng panglaba. Ayan guys, babay na at ako ay uh, iigib na. Iipunan ko naman yung planggana ko sa labas. Uh, yung dalawang timba ko doon, meron ng tubig yun. Tinabuan ko na kanina. Uh, iigib na ulit ako ba. Bye-bye na guys. Magandang gabi na lang sa inyong lahat.